Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Para sa isang bansa na katulad ng Pilipinas, na ang mayorya ng relihiyon ay Katoliko, ang palabas na nang-iinsulto sa Diyos at relihiyon ay isang napakalaking kasalanan na kinakailangang pagbayaran ninumang nang-iinsulto. Nangyari na ito noon noong kasikatan ng bandang Beatles, nang sinabi ng kanilang bokalistang si John Lennon na "We are more popular than Jesus." Kaagad na nadismaya kahit ang ilang fans nilang mga Katoliko sa kanyang naging pahayag. Ang pangyayaring ito ay hindi man lang pumasok sa isipan ni Amadeus Fernando Pagente, o mas kilala sa kanyang alias na Pura Luka Vega, isang drag artist na kinainisan ng mga relihiyoso sa ating bansa dahil sa kanyang naging performance na Ama Namin noong buwan ng Hulyo. Tadtad ng kritisismo sa mga tao si Pura bunga ng kanyang pagka-insensitibong performance. Pero hindi ito natinag at patuloy na pinaninindigang ginawa niya lang daw yun sa ngalan ng sining at walang kaugnayan ito sa relihiyon, at hindi niya rin intensyon na insultuhin ang mga Kristiyanong manananampalataya. Ang rason na ito ni Pura Luka ay hindi umubra at patuloy siyang inupakan hanggang sa umabot na sa demandahan ng mga miyembro ng Hijos del Nazareno Central na nag-file ng kaso sa matigas na si Pura Luka sa Manila City Prosecutor's Office noong August seventeen, twenty twenty-three. Inakusahan ng grupo si Pura Luka sa paglabag sa Article two oh one ng Revised Penal Code. Ito ay ang immoral doctrines, obscene publications, exhibitions, and indecent shows in relation to Republic Act one zero one seven five ng Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Dismayado ang grupong nagsampa ng kaso kay Pura dahil ayon sa kanila, isang buwan matapos ang nangyaring performance nito ay hindi man lang ito humingi ng dispensa. Bagkus, patuloy pa rin daw ito sa pagiging arugante sa pagdepensa sa kanyang insultong ginawa. Rason para ideklara ng ilang mga syudad sa Pilipinas na persona non grata o hindi welcome sa kanilang lugar si Pura Luka. Ito ang ilan sa mga syudad na nag-anunsyo ng kanilang pagkadismaya kay Pura Luka at idineklara siyang persona non grata sa kanilang lugar. GenSan, Flor de Blanca, Pampanga, Laguna, Maynila, Bukidnon, Tabos Negros Oriental, Nueva Ecija at Cebu City.
Miyerkules, October four, twenty twenty-three, hindi na nakapalag si Pura Luka nang ito'y arestuhin ng mga pulis sa kanyang tinutuluyan sa Santa Cruz, Manila. Kaagad na dinala sa Manila Police District Station three ang drag queen at doon idinitain. Bailable naman ang kaso na ito ni Pura Luka. Kaya kung gusto niyang makaalis sa selda ay kailangan niyang mag-bail ng halagang seventy-two thousand pesos. Pero isa lang pala ito sa tatlo pang magkakaparehang kaso na kanyang kinakaharap sa Quezon City. Ibig sabihin, kailangan na naman ng tatlong tag seventy-two thousand pesos para pangpiyansa sakaling maaresto na naman itong si Pura Luka Vega. Habang nasa selda ay may ilang mga hinaing si Pura Luka at ito ang kanyang mga sinabi.
But, but there's a reason for that, because I did not, again, receive the subpoena. Immediately when the media took, uh, coverage of that, uh, incident, we went to Manila City Hall and, and, uh, stated our case that indeed we did not receive the subpoena because it, it was not addressed to my current address. So I don't know if that was taken into account. Um, so yeah, I do feel like there's, um, it's unfair. Uh, yeah, but we've been, we've been, you know, um, handed a warrant of arrest. So I'll be like, okay, sige.
Warrant na yung nilabas.
Yung warrant na yung nilabas. So it's kind of like a bit of a surprise.
Nakakaawa man tingnan na ganito ang kanyang sinapit dahil sa pinaniniwalaan niyang sining. Pero kailangan niyang harapin ito dahil desisyon niya ang gawin yun. Kahit na may oras pa siya sana noon na mapag-isipan kung ano ba ang pwedeng magiging resulta sa kanyang gagawing performance. Ikaw, naniniwala ka bang dapat na ikulong si Pura Luka Vega? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.